Kulungan, kaya kong tanggapin to.
Buhay may pag-asang makakamit. Hindi tayo pababayaan ng Diyos sa langit.
Pero hindi ko nakitang personal dahil hindi pa kami nagkita talaga ng personal noon. Laking pagkulang ko sa kanya dahil hindi ko siya nalagaan, nagkaroon ko ng anak, hindi ko nalagaan, nalagaan ko siya, maliit pa siya. Pero hindi ko sadyang ganun iwanan ko pamilya ko. Kung hindi lang ko nagkaroon ng problema, kahit hindi ko ginawa, wala akong magawa na dahil nasentensyado ko. Hindi ko talaga malimutan, ma'am, sa mga kasama ko doon. <clears throat> Minsan kumakain kami roon, tumutulo ang luha. Kasi hanggang ngayon, ang dami kong kasama roon at matagal na rin. Pero tiniis ko yun. Pero kung hindi si sir talaga nakapunta roon sa akin, Dodong, ewan ko kung patay na ako ngayon, buhay pa.
Habang nandun kayo, Tay, sa kulungan, syempre, ah, naglipas na ilang taon, na, na-imagine nyo, Tay, na darating tayo sa ganitong point na makakalabas ka pa, na may pag-asa pa pala?
Ah,
Cash. At ito din ay brand new.
Sir, good afternoon po. Sir, ah, nandiyan na po si Sir Jimmy po, sir. Yung nabilhan na rin po natin siya ng motor, sir.
Ah, nandiyan na?
Opo.
Okay, sige.
Kumustahin natin yung motor na binili niya. Oh, Sir Jimmy!
Sir, magandang hapon po, sir.
Good afternoon. Okay, nandiyan yung motor mo.
Yes, sir. Oh.
Pwede makita. Tara, tingnan natin. Sa saan yung bagong motor ni Sir Jimmy? Oh! Tingnan mo nga naman. Ang galing. Bago ba ito? Bakit may marumi-rumi na?
Yes, sir, bago talaga yan, sir.
Bago.
Ah,
Okay. Wala pang plaka, ano?
wala pa, sir.
Ito yung helmet mo. Gusto mo palitan natin yung helmet?
Pwede na yan, sir.
Ha? Okay pa ba yan?
Pwede na yan. Okay pa yan, sir.
Oh, okay. Ayos ah.
Oo, sir.
So pwede na ho ito. Ganito ba yung ginagamit mo sa delivery mo rin?
Oo, sir, mas komportable ako to, sir, kasi may U-box. Pwede na yung kapote sa loob.
Ah, okay. Saan yung U-box?
Oo, sir.
Pwede natin makita.
Ito, sir, malaki yung U-box, sir. Ito, sir.
Ano to?
Nang...
Hindi na yung ganon-ganon.
Hindi na, sir. Lahat ng document, sir, pwede na dyan, sir.
Ah, dito. Oo nga, no. Okay. Very good. In fact, pwede pang kita bigyan ng bagong helmet kung luma na yan.
Sobra-sobra na yung naibigay.
Buhay may pag-asang makakamit. Hindi tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Habang may buhay.